Kalderetang Pugo. Mag-umpisa tayo sa proseso ng pagpapalambot ng karne. Ilagay ang karne sa kaserola, at buhusan ng tubig, idagdag ang mga dahon ng laurel, mga nahiwang luya, at paminta, takpan ang kaserola at pakuluin ito ng isang oras sa katamtamang apoy. After waiting for a period of time, pwede na natin alisin ang mga karne sa kawali at ilagay sa isang mixing bowl. At i-season natin ito with garlic powder, asin, ground black pepper, magic sarap, at liquid seasoning. Haluin ito ng mabuti hanggang sa maging maganda ang pagkakasama ng lahat ng ating seasoning sa ating pugo. Pagkatapos, itabi ito. Sa mainit na mantika sa kaserola, i-deep fry natin for 2 minutes ang mga pugo, i-flip ang mga ito hanggang maging golden hue ang kulay ng ito, then take them out from the pot and set them aside. Pagkatapos natin i-fry ang ating pugo, eto na ang hitsura nila. Sa totoo lang, pwede na natin silang tikman at i-enjoy. But wait, ile-level up pa natin ito into a mouth-watering dish. Ngayon, let's start leveling up our dish. Magpainit ng oil sa pan at igisa ang minced garlic until light brown ang kulay nito and its aromatic fumes flies in the air. Then at the time we add the chopped red onion, ituloy lang ang paggisa hanggang maging translucent ang mga ito. Isunod, ilagay ang mga sliced tomatoes, haluin ng mabuti hanggang mag-wilt ang mga kamatis, then add the red chilies, mix everything well, then add some tomato paste. This will enhances the overall sauce, providing a thicker consistency and a robust tomato flavor that complements the other ingredients. Ngayon, integrate natin ang ating pugo sa mixture, mix thoroughly until the quail is evenly coated with the sauce, at saka idagdag ang tubig hanggang sa level ng mga pugo, cover the wok and let it simmer over low to medium heat for 1 hour. After 30 minutes have elapsed, let's inspect our dish. Now that the sauce has reduced by half, oras na para magdagdag ng tubig. Instead of water, we'll use Sprite or 7-Up. It introduces a sweet and tangy element to the flavor while potentially aiding in meat tenderization. Then season natin with ground black pepper, haluin ng mabuti, and continue simmering until the quail becomes tender. Finally, the moment we've been waiting for is here. With a careful and delightful stir, we can identify that the meat has reached the desired tenderness, and the sauce has achieved a luscious, thick consistency. This signifies that our delicious dish is now complete. Ngayon, our kalderetang pugo is a masterpiece ready to be savored and enjoyed to the fullest.